Yo, what's up mga Repa Pips? Ito po muli ang inyong lingkod, Kalikutista. At meron na naman ako ipapakita sa inyo. Papakita ko lang. <laughs> At bago ko ipakita mga Repa Pips, sa mga hindi pa nag-subscribe, i-click nyo lang ang button na to. Yeah! Ayan, Repa Pips! At pati ang notification bell para ma-notify kayo if ever na may bago tayong video. Ang ipapakita ko ngayon sa inyo mga Repa Pips ay yung ginawa kong anti-theft, yung aking Homa anti-theft. So, Homa means homemade. <laughs> Sarili ko kasing gawa yun mga Repa Pips dahil wala akong pambili ng mga alarm o kung anumang mga pang safety sa motor. So, gumawa ako ng sarili ko. So, papakita ko sa inyo maya-maya lang. At syempre, ipapakita ko rin sa inyo yung iba pang mga ginawa ko, katulad na lang ng hazard na nag-automatic siyang namamatay kapag nagsisignal ka. So, pag neutral mo, babalik siya sa hazard. Bagay yon sa mga bumabiyahe, sa mga nagmamarshal, sa mga rides, pwedeng-pwede yon para kitang-kita kayo ng mga nasa likod nyo. Pag kumanan kayo or kumaliwa kayo, alam nila kung saan kayo pupunta kasi mamamatay yung hazard nyo. Then, papakita ko rin sa inyo yung isang uri ng passing light na kung saan kahit naka-on ka o naka-on yung auxiliary light nyo is magpa-passing pa rin siya. So kasi ang mga typical na passing light ngayon mga Repa Pips is pag once na in-on nyo, wala na kayong passing light, hindi na nagpa-pass yung inyong auxiliary. Ang mga nakikita natin sa labas ngayon o sa kalsada ay yung pagka binubusina, nagpa-passing light. Yun yung mga typical na nakikita natin. So nilagyan ko siya ng konting twist. Nagpa-passing light siya kahit na naka-on. So pakita ko sa inyo ha, mga Repa Pips ha. Pero bago yan mga Repa Pips, meron kasing mag-sponsor sa akin ng compressor <laughs> kapag dumami ang kanyang subscriber. <laughs> Mga Repa Pips, subscribe nyo si Savannah Marie. So ito, papakita ko ha. Ito si Savannah Marie. Yan. Subscribe nyo sa <laughs> Repa Pips para ibili niya ako ng bagong compressor. Yes! Compressor ko kasi ngayon mga Repa Pips is palinghado na. Medyo inuubo na. So paano Repa Pips? Ano? Pakita ko na sa inyo kung paano. Eh, hindi pala tutorial to. Gusto ko lang ipakita sa inyo. So ano, pakita ko na sa inyo. Let's do this!
Good evening mga Repa Pips! Ito po muli ang inyong lingkod Kalikutista at may ipapakita ako sa inyo ngayon. Dati ko na siya ipinakita noon at gusto ko siyang ulitin at ipakita ngayon. At may bago sa mga ginawa ko mga Repa Pips. So ito yun Repa Pips. Yung mga typical na ano lang naman. <laughs> Auxiliary light. <laughs> Ayan, may auxiliary light ako. So yung kakaiba dyan, mamaya papakita ko sa inyo. So una, papakita ko muna sa inyo mga Repa Pips yung ginawa kong anti-theft. Dati ko na siya ulit pinakita, papakita ko ulit siya ngayon mga Repa Pips. Ganito lang kasimple mag-operate ang ating Homa anti-theft Repa. Pag nalaman nyo yung meaning ng Homa, baka matawa kayo, kaya isi-secret ko na lang kung ano ibig sabihin ng Homa anti-theft. Repa Pips, once na naka-off na yung susi natin, yung susi nyo, naka-off na yan, ganyan. Kahit sarili mo susi, once na tinurn on, mag-iingay o bubusin na lang ang inyong unit. Katulad ng gagawin ko ngayon. Ito lang siya, Repa Pips, at sasaglitin lang natin kasi medyo maingay eh. Ganun siya kaingay mga Repa Pips. So once na may nang-agaw sa inyo ng motor o nanghiram o kung madamot talaga kayo, ayaw nyo pahiram yung mga hinuhulugan yung motor. <laughs> Bigay yung susi, sabay layas. Hindi na aandar yan, Repa Pips. Kahit anong gawin nila dyan, kahit anong start nila dyan, hindi yan aandar. So pakita ko sa inyo ulit, isang mabilisan lang dahil medyo may kaingayan to at nagugulat ang kapitbahay. Yan nyo. Ganun, Repa Pips. So paano ba natin pagaganahin yan o i-disarm ang ating Homa anti-theft? Ganito lang mga Repa Pips, ang aking poging lisensya. Yan. Ang aking lisensya, Repa Pips, may chips na nakalagay rito. Kasi nga ayoko maiwan ang aking lisensya. At nag-fireworks na nga. <laughs> Wala pang New Year. Dahil ayoko maiwan ang aking lisensya, Repa Pips, ganito ang ating gagawin. On ko yan. Then, swipe natin yung lisensya para tumahimik. See? Tumahimik siya, Repa Pips. Ayan. Sinwipe ko lang ang ating poging lisensya. Then, tingnan nyo. Naka-on na siya. Pwede na natin siyang start.
Alright. Ganun lang kasimple, Repa. At ang kagandahan dito, Repa Pips, hindi naman sa pagyayabang, ha. Ulitin natin. <laughs> Pwede rin natin siyang i-start gamit ang aking poging lisensya. Pero pangit yung may-ari. <laughs> So, i-start natin siya gamit ang aking lisensya, Repa. Ito lang yan, Repa Pips, ha. Sandali, bibilisan lang natin <laughs> kasi may bata. May bata magigising eh. O, tingnan natin, ha. Tingnan nyo, may magbiblink dyan. See? Kita nyo, may nagblink sa ilalim. Nabasa niya kasi ang aking poging lisensya. Then, naka-on na siya. Ito yung mga senaryo, mga Repa Pips, na kung saan minsan nasisiraan ka ng push start, no? Pag nasira yung push start mo, tapos na. Lalo na yung mga nagtatanggal ng kick. Yung mga walang kick na, ano, na motor, nakayari na. So, may kinabit naman ako dyan na Repa Pips na pang-back up natin. Kung saan, mapapaandar natin siya gamit ang aking lisensya. Sige, testingin natin. See? Mandar. Gamit lang ang aking lisensya, Repa Pips. Ito na yung sinasabi ko, Repa Pips, na bago sa mga pinagagawa ko. Di ba nga, Repa Pips, pagka ikaw eh merong auxiliary light, lalo't bumabiyahe ka, ito yung ano, typical, no, kadalasan na pag bumubusina ka, eh, nailaw din. Ayan. So, nailaw din siya, no, pag nabusina. Yan yung ano, typical na kaganapan ng mga may auxiliary light. Repa Pips, ang ginawa ko rito, pwede rin kasi siya steady. So, ayan, steady. Ayan, Repa. Oh, steady na siya. Pwede mo rin siyang i-passing. Gamit ko naman <laughs> itong push start. Ayan yung Repa. Oh. So, pwede siya mag-passing gamit ko push start. Ayan. So, pag bumusina ka, ganun pa rin. May busina ka pa rin. Ganun pa rin. Yung kakaiba lang sa kanya, Repa Pips, eto. So, wala na akong ibang binutas pa kasi meron siya niyan. Ayan. Pag ginamit mo naman tong passing na ito, itong kanan, once na naka-off, syempre wala siya. Hindi siya magpa-passing light. Yung passing light niya is eto. Pag musina ka. Oh, may gagawin pa ako dyan, Repa Pips, para hindi sila magsabay. Kaso medyo kinapos ako ng mabibilhan ng pyesa eh. Kaya, ayan muna. No? Next time, papakita ko sa inyo. Kaya nagkabit din ako dito, Repa Pips, ng hazard. Nandito lang sa ilalim. Yan ang hazard natin.
Kaya ako binidyo to, Repa Pips, kasi bagong hugas yung motor ko. <laughs> Alright. So itong hazard naman natin, Repa Pips, pagka sinisignal natin yan, tulad yan, ayan, signal natin kanan, no need na napatayin yung hazard switch. Mapapansin nyo, hazard switch natin, ayan, hazard switch yan, umilaw pa rin, pero nakasignal ka na lang. Ito madalas gamitin ng mga nagmamarshal, no? Para hindi nalilito yung mga nasa likod. So pagka pinatay natin yung signal natin, oh, ayan, neutral ko lang dito. Ayan nyo ha, automatic naka-hazard na siya agad. Babalik siya sa hazard. Ayan, signal kaliwa. Pag pinatay, patay natin, okay. Ayan, hazard na ulit siya. So yun lang mga Repa Pips, yung mga pinagagawa ko kanina habang ako ay walang magawa. Yan, kinalikot ko ang aking motor. Kung gusto nyo Repa Pips na i-tutorial natin to, no, mga Repa, comment down below lang Repa Pips kung gusto nyo gawin natin tutorial. So, sa ngayon, yan muna mga Repa Pips. At kinulang ako ng pyesa. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. Sandali lang, di pa pala tayo tapos. <laughs> Pakita ko pala yung chips Repa, no, na nakakabit dito sa aking lisensya. Ito yung ating chips, nandito nakakabit sa gilid. So pwede mo rin siyang ilagay sa wallet if ever na gusto mo yung wallet mo eh hindi maiwan. Pag ayaw mong maiwan yung wallet, eh di dun mo ilagay yung chips, no? So ganun lang yun Repa, no? So ngayon, testingin natin Repa Pips na itong chips natin ay ilagay natin sa wallet, ha? Andito yung wallet, naka-ready. So ito yung chips Repa. Ganito lang siya kaliit. Ayan o. Lalagay natin siya dito sa wallet. Ang gagawin ko, dito ko ilalagay sa may marka na to para madaling tandaan. So bakit ba gagamitan ng chips Repa, no? So kasi Repa, kaya ako ginawa yung ganyan, chips ang ginawa ko, para if ever na babiyahe ako, eh hindi ko maiwan yung wallet ko. Minsan kasi Repa Pips, pagka bumabiyahe ka, naiiwan nyo yung wallet, dami yung mga naiiwan, mga dokumento ng motor. Pag nagkaroon ngayon ng checkpoint, kamot ka na sa hindi makate. No? Yung hindi makating parte, kakamutin mo talaga yon. So, kaya ang ginawa ko Repa is yung chips, eh, pwede mong ilipat kung saan saan. Kahit saan mo gusto ilagay, pwede. So Repa Pips, dito ko siya nilagay sa part na to. So check natin kung gagana pa rin ang ating Auto start tsaka yung ating anti-theft, no, kung madi-disable pa rin natin. So ayan, ito, nandito yung chips. Check natin kung gagana. See, gumana Repa Pips. Gamit ang chips, then i-start natin Repa, gamit ulit ang ating lisensya, ay lisensya, wallet pala. Gamit ang ating wallet. Ayan, umandar Repa. So yun lang mga Repa, ito totoo na talaga to. Maraming salamat sa inyong panonood. <laughs> Sana nagustuhan nyo mga Repa Pips ang ating video ngayon. So sa mga nagnanais na malaman kung paano ikabit yon, dahil ang aking channel nga ay tutorial, pero sa video kanina hindi ko pinakita kung paano ikabit. Eh, ituturo ko sa inyo isa-isa. Pero bago yan, syempre, like, share, and subscribe nyo ang aking YouTube channel. It's Kalikutista Official. Then ang aking Facebook page naman ay Kalikutista. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. See you on my next video.